Gumawa ako ng sarili kong Cybertruck. At tingnan mo, lumulutang pa. Dahil sa sobrang pangarap ko talaga magkaroon ng ganito. Kaso nga lang, ayon sa Google ay nasa seventeen to eighteen million pesos ang halaga nito. At wala tayong ganong kalaking pera. Pero meron akong five thousand pesos at meron akong P C X. Kaya kakayanin ba na out of my P C X ay makagawa tayo ng isang Tesla Cybertruck? First thing ay gumawa na agad tayo ng design o ang blueprint, ang guide natin sa kung paano ba ito magiging totoo. Pagkatapos ng blueprint ay ang engineering. Kailangan na nating magsukat. After ng pagsusukat, dumiretso na kami sa pagbili ng mga materyales. Dalawang option ang meron tayo para sa ating pundasyon, kahoy o P V C. Pero P V C ang binili namin para mas maging magaang at madaling pagdugtong-dugtungin. Meron na tayong sukat at materyales kaya execute na natin. Una namin ginawa ay ang pundasyon ng ating Cybertruck. Pinagdikit-dikit na namin ng tubo pero para tumibay ito ay nilagyan na namin ito ng tornilyo. Matibay na glue sana kaso pag glue hindi na namin yun mababaklas ng maayos. Kaya tornilyo na lang ang ginamit namin hanggang sa makabuild na kami ng isang maganda at matibay na pundasyon. Kaya sumunod na dito ay ang pagdidikit ng mga haligi. Dapat karton pero pag umulan sira na agad to. Pwede ding plywood pero kailangan pinturahan pa. Kaya naisip namin na paano kung liso. Isang bakal na manipis na karaniwang ginagamit sa bubong. Kakulay na agad siya ng Tesla truck at madali pang gupit-gupitin. Kaya ginupit na namin to at nilagay sa bawat side ang bawat panel. Hanggang sa nabuo na natin ito. Pero meron pang kulang, ang Tesla logo. Pumunta akong seven eleven at nakita ko tong kulay pulang paper bag. Drinuwingan ko ito at ginupit at ito na ang kokompleto sa ating D I Y Tesla Cybertruck. At ito na nga, the ultimate test drive. Dito na natin masusukat kung maganda ba ang ginawa natin. Nilabas ko na to sa aming bahay at kitang-kita ang pagtataka ng mga tao. Kasi ngayon lang sila na makakakita ng isang Tesla Cybertruck. Yung iba natutuwa, natatawa at nagtataka. Kaya nung makapunta naman na ako sa isang malawak na highway, eto na. Dito na natin gagawin ng ultimate test drive. Unti-unti ko na tong pinatakbo. Sobrang sulit at wala ang pagod nang makita ko kung gaano kaganda ang ating Tesla dahil parang lumulutang din siya. Parang hovering, bro. Ngunit napahinto ako dahil may mga pulis. Hindi ko alam ang gagawin ko pero dahil one way lang to, hindi ako pwedeng bumalik at wala akong choice kung di dumiretso. Kabado at natatakot, pero
Hindi ko alam kung paano gagawin ko. Hindi ako pwedeng bumalik.